Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Pinagkalooban ng 15,000 pesos na livelihood grant sa ilalim ng programang Magnegosyo Ta ‘Day ang isang dating overseas Filipino worker mula sa Pangasinan. Ang kanyang nakakaantig na kwento, saksihan natin sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Bali nung bata pa kami, hirap din po kami. Ngayon may asawa na, may kanya-kanyang ano na po. Medyo umangat din ng konti.
Hindi napigilan ni Emma mula sa Dagupan, Pangasinan ang kanyang emosyon habang ikinuwento ang kanyang mga pinagdaanan sa buhay noon.
Tulong ni scholar na, may matatapos.
Saad niya, naging lakas niya ang mga ito upang magsumikap sa buhay para na rin sa kanyang mga anak. Dating overseas Filipino worker si Emma, ngunit hindi nito nakayanan ang pangungulila sa kanyang mga anak, kaya't bumalik siya sa Pilipinas at nagtayo ng kanyang sariling sari-sari store.
Yung pinapaikot-ikot ko, ma'am. Bali, minsan, humihiram din ako para pandagdag sa mga ano, isang lending, ganun po. O araw-araw ko po yung hinuhulugan. Nung nabalitaan ko nga yung OVP, sige kako, maganda yan. Malaking tulong sa ano namin, kako pamilya ko.
Labis ang kasiyahan ni Emma nang naaprubahan ang kanyang aplikasyon para sa programang Magnegosyo Ta ‘Day, kung saan 15,000 pesos na livelihood grant ang ipinagkaloob sa kanya ng OVP.
Binili ko ng paninda ko po. Bumili ako ng appliances na ano, hinuhulugan ko. O, yung freezer po. Ayokong malubog to kasi lahat ng tao dito, maraming bumibili eh.
Para kay Emma, malaki ang naitulong ng MTD sa kanilang pamilya, lalo't nakakatulong ang kanilang negosyo upang sila ay makaraos araw-araw. Masaya rin si Emma na hindi niya na kinakailangang mangibang bansa at mawalay sa kanyang pamilya dahil mayroon na silang magandang pinagkakakitaan ngayon. Ito naman ang kanyang mensahe para kay Vice President Inday Sara.
Thank you po sa mga tinutulong niyo po sa amin, lalo na yung natanggap po namin. Talagang malaking tulong po sa amin yun. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo, Vice Sara Duterte po.
Ang kanilang kwento ay patunay na sa kabila ng lahat ng pagsubok ay mayroong pag-asa at ang tagumpay ay siguradong makakamtan basta't sabayan lang ng pagsisikap at tiyaga. Mula dito sa Dagupan City, Pangasinan, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita at impormasyon dito lamang sa Valiente News. Ako si Cledette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.